Ni singkong duling walang binabayad na buwis. And then mind you, yung ukay-ukay na yon, those are discarded second-hand or used clothing sa ibang bansa, Hong Kong, Japan, U S, Canada, Australia. Yun po yung mga basura na ng mga damit na imbis na i-recycle, meron kasi mga schedule for uh, discarding used clothing sa iba't ibang bansa at pinipick up para i-recycle, pero instead na i-recycle, pinapadala itong basura. We have P D twenty thirty-three in nineteen eighty-six na sinasabing bawal ang pagpasok ng used clothing sa bansa. Lahat itong ukay-ukay sa iba't ibang parte ng Pilipinas. And B I R and Customs not doing about it. May kinikita ba tayo, B I R? Alam niyo ba kung sinong pumapasok, nagpapasok nito mga ukay-ukay? Ni singkong duling, wala kinikita tayo. Hindi tayo for the longest time nitong mga locator sa Special Economic Zone, and I'll tell you later how and why. Uh, Mister Chair, meron ba tayo na-invite dito ng mga taga uh, Bureau of Customs? Kasi Bureau of Customs and B I R are conniving para mag-proliferate uh, itong mga um, bogus na locators, and they're not paying taxes. They import products, raw materials, free of duties and taxes with the precondition that those raw materials will be re-exported. But hindi po na-re-export. Paper export lang po ang nangyari. And then, binebenta dito locally yung mga finished product or sometimes yung raw materials. And yung mga importers, supposed to be, kikita yung bayan natin dahil sa kanilang income tax. Pero paano? Namomonitor ba ng B I R? Itong mga may-ari ng locators? How does the B I R monitors these locators? Kasi the only time that we, we make money, the country make money, makes money is through the income tax being paid by these locators. In fact, I have list here of some companies na may violation na sa B I R and I need to know ano na ang nangyari sa mga kasong ito. And I need from the B I R a list of these locators na padalahan ng L O A, Letter of Authority. Ano ang follow-up? May nangyari ba o nagkaaregluhan? Ang L O A, Mister Chair, dito nagiging talamak ang korupsyon. Pinapadala ng sulat ang earring company o locator para pumunta sa opisina ng B I R, magpakita ng mga dokumento na siya ay nagbayad at nag-comply, sa requirement ng B I R para magbayad ng tamang buwis. At pagdating doon sa B I R, nagkakaregluhan. That's why I need a list of those companies that were issued L O A and what happened to it. I need a list of those. And then, gusto ko rin po malaman kung meron ng mga nakasuhan na napadala ng letter of authority. Meron na bang nakasuhan o hanggang warning lamang? Kung may nakasuhan, anong nangyari sa kasong yon? Another issue, Mister Chair, na gusto ko i-raise ay yung ukay-ukay na pumapasok sa C E Z A, P E Z A, Special Economic Zone, declared as raw materials to make rugs or to recycle rugs. Pero wag ka, ang laman noon, ukay-ukay. Libre sa buwis. Ni singkong duling walang binabayad na buwis. And then mind you, yung ukay-ukay na yon, those are discarded second-hand or used clothing sa ibang bansa, Hong Kong, Japan, U S, Canada, Australia. Yun po yung mga basura na ng mga damit na imbis na i-recycle, meron kasi mga scheduled for uh, discarding used clothing sa iba't ibang bansa at pinipick up para i-recycle, pero instead na i-recycle, pinapadala itong basura. We have P D twenty thirty-three in nineteen eighty-six na sinasabing bawal ang pagpasok ng used clothing sa bansa. We have R A forty-six fifty-three na sinasabing bawal ang pagpasok ng mga used clothing sa bansa except to donate sa mga victims ng calamities. At bakit nagkalat itong ukay-ukay sa iba't ibang parte ng Pilipinas? And B I R and Customs not doing about it. May kinikita ba tayo, B I R? Alam niyo ba kung sinong pumapasok, nagpapasok nito mga ukay-ukay? Ni singkong duling, wala kinikita tayo dito. That's why I passed a resolution, a bill na para buwisan na itong ukay-ukay para pagkakitaan naman ng ating gobyerno. But for now, I challenge the B O C and the B I R do something. Kaya nga pinagbawal yan, alam niyo itong batas na ito, dahil it can cause diseases. Those are used clothing. Yun ay mga tinapon na sa basurahan. Tinapon na yan sa dumpsters. At pinulot ng mga magagaling na Pilipino sa ibang bansa at may contact sila para i-ship dito libre.
Ito po, Mister Chair. I need to ask the, the B I R directly right now. Victoria Wave Special Economic Zone dyan sa may Caloocan. And in October twenty twenty-one, um, July thirteen, excuse me, pumunta po yung mga taga-B I R para inspect, inspect itong binanggit kong kumpanya dahil sa tadtad na violation. Ang tanong, ano nang nangyari doon sa pagbisita ng B I R noong July thirteen dito sa company ito, O P M C? Meron ba isang matapang dito? Go ahead, please.
Good morning, Senator Raffy. Um, I apologize, Your Honor, uh, we don't have the information right now, but uh, we're already uh, we are already asking the concerned Revenue District Office, which conducted the the investigation, to provide us information, and we will provide the committee once the, the data or information are uh, available.
Meron pang isa. Si uh, Commissioner Romeo Lumagul Junior He was the one who inspected the factories inside the uh, One Subic Premier Manufacturing Corporation. Okay? At marami siyang nakitang tadtad na violation. What happened to that inspection? Anong naging resulta? Show it to us. Show it to us na hindi moro-moro lang yung ginawa niyong mga inspection. Kasi, Mister Chair, meron po ako i-suggest. Siguro, it's about time the Congress and the Senate should have an oversight committee na lahat ng L O A na ini-issue ng B I R at saka Bureau of Customs, kinakailangan monitored natin. Kasi dito sa Letter of Authority, ang kumikita lamang yung erring officials, ay yung, yung erring companies na napadala ng L O A at yung agency nag-issue ng L O A. Example, Mister Chair, ang deficiency is one million. For the sake of argument, lilitan ko lang. one million, papadala ng L O A. Magre-report kayo na padala ng L O A. Sasabihin, boss, yung one million hindi ko kaya, et cetera, et cetera. Sasabihin ng agency nagpadala ng L O A, magkano kaya mo? Boss, ang kaya ko lang is twenty thousand. Dagdagan mo. Boss, ang kaya ko lang one hundred, last. O sige. Yung nine hundred discounted na. Pero yung one hundred thousand, fifty for you and fifty for the government. Maghati yung agency at kung sino man nagpadala ng L O A at sasabihin yung kalahati, kahit papaano, may resibo, kikita ang gobyerno. Ganon po yung kalokohan sa L O A. Alam niyo po itong taga-B I R at taga-Bureau of Customs.
That's the reason what I would like to happen, Mister Chair, you being the chairman committee, um, and I'm being the vice, na dapat magkaroon na talaga. Sir, excuse me, I'm talking. Paano ko makakoncentrate, sir, kung nagsalita ka na ano ako? Okay. Well, then, you want to talk? Go ahead, sir. Okay. Sa Ways and Means Committee, Mister Chair, uh, siguro it's about time uh, mag-create tayo ng tinatawag na oversight to make sure lahat po ng L O A ay legit, hindi po ginagamit para lamang mangikil, para magamit lamang sa korupsyon. And we have a member of the P E Z A here, Mister Terezo. Okay. Ano po kayo dun sa P E Z A?
Sir, I, I am the Director General of P E Z A.
Ilan po ang locator sa P E Z A ninyo?
There's about more than three thousand locator companies.
three thousand. Now, don't tell me, dyan sa three thousand locators ninyo, walang violators dyan na, na flag down ng Customs at B I R. Don't tell me. Meron, tama, mali.
Well, we, we have been receiving copies of the L O As issued by B I R and B O Cs. So we're willing to coordinate with them.
Kaya nga, so what happened to those L O As, L O As?
Wala pa akong feedback from the issuances.
See? You see, Mister Chair? Ano na nga sa mga L O As? Wala pang feedback. Wala pa kasi nagkaregluhan na. At alam mo yung sinasabi kanina, Mister Panga, mag-import ng raw materials free of duties and taxes with the condition na yan ay re-export. At doon kikita ang gobyerno dahil magpa-file ng income tax yung locate, may-ari ng locator. Kaya dapat B I R, lahat na may-ari ng locator, minumolto ninyo. Yung ini-import ng, tuturuan ko kayo, kuha kayo ng ballpen at papel. Hindi ako nabibiro. Get a pencil and paper. Lahat ng mga ini-import ng mga locator, kasi free of duties and taxes yan. I'll give an example. Mag-export ng one million worth of, say, tela para gawin ng long sleeve. Kasama sa tela dyan, kung ilang yarda, nandyan yung butones, sinulid, et cetera. one million. Sa kondisyon yan ay i-re-export after na magawa na. Pero wag ka, hindi i-re-export yan. Kasi nga, wala nga naman talaga silang processing factory in the first place. At bakit naaprubahan ng customs? Now, dapat yan, sa scheduled re-exporting ng finished product, nandyan dapat yung B I R, binubuksan yung container. Tama?
At kung nakalusot man yan, yung may-ari ng locator, tatanungin mo, yung pinasok mo na worth one million na raw materials, may records dyan, may computation kayo dapat dyan, kung magkano yan kapag naging finished product na. Finished products, those materials. And then magkano maging income tax ng locator. Ganun lang po kasimple. Kaso, Mister Chair, hindi nangyayari eh. Kaya dapat, it's time that we have to revisit our law regarding these locators because it's being abused. It's being abused. Meron pang isang locator dito sa may bandang Caloocan, Mister Chair. Paano tayo hindi ma-high blood dito, Mister Chair? Libre ang importation ng kahit anong produkto. And then kapag nire-export, libre, exempted sa corporate tax. Sana ma. Saan ka nakita niyan? At pwede pa sila makadiscount sa mga empleyado. Andito lahat. We have to revisit this law that created these locators. Ulitin ko, libre tax, walang duties and taxes sa pagpasok ng raw materials para gawing finished product ang raw materials na yon. Pag na-export na, halimbawa talagang na-export, ang kikitain lang sana ng gobyerno sa income tax ng kumpanya na yon. Pero, in-exempt natin yung corporate income tax. And adding insult to injury, pati sa mga empleyado, allowed sila na magkaroon ng discount sa bayad. Pwede sila mag-underpay. Totoo yan. And I have proof. We have to revisit that law. Andito si Attorney Agnes de Venadera. Ma'am, kumusta po dyan sa S B M A? S B M A kayo, tama? Ay, so, sorry, sorry, Clark, tama?
Sa Clark po, sa Clark po.
So, ilan na po ang mga na-issuehan ng L O A dyan sa Clark sa pagkakaalam nyo?
Ah, I don't, ay, Mister Senator, wala po akong ah, hawak na listahan, pero alam ko pong ah, merong naiisyuhan. Kaya lang po, hindi po, I have to be very candid na wala po ako nung listahan.
Kaya nga, pero, pero di ba dapat, ma'am, pag merong mga na-issuehan ng mga violators dyan, you should be concerned and, and you should be updated. Para malaman mo kung sino dyan mga hawsyaw or mga illegal. And then that's where you have to act. Kung nakita nyo na ito, paulit-ulit na na-issue ng L O A, and then something must be wrong with this locator, and then I have to cancel his locator permit. Am I right? Or am I right?
Ah, ah, Mister Senator, doon po sa Clark Development Corporation, meron po kaming division, ah, yung T F D na sinasabi namin, and they are in charge of monitoring all the importations of raw materials. Yung po sinasabi niyo, tama po kayo doon. At meron din pong proseso na ah, ginagawa yung aming ah, T F D ah, uh, division para po makita kung ang ah, ang raw materials na inimport ay naipasok dun sa ah, finished products. Meron pong ganon. And in fact, uh, Mister Senator, uh, it is uh, we have on several occasions uh, uh, suspended the authority to operate, Mister Senator.
Okay, uh, Attorney De Venadera, marami sa mga locators nyo dyan sa Clark na wala silang processing factory. Right? You agree? Kasi pag sinabi mo you don't agree with me, then mapapahiya po kay madam.
Meron po kaming mga na-monitor na hindi nag walang operations at yung pong mga walang operations ay amin pong uh, inaaksyonan na hindi mabigyan ng authority to operate kasi wala pong operations eh.
Salamat at hindi po kayo nagsinungaling. Kaya nga po, ang ibig sabihin, marami mga locators sa Pilipinas, sa different special economic zone, na nabigyan ng permit na hindi dapat sapagkat wala silang processing plant. Kasi ang condition niyan, the raw materials are imported free of taxes and duties for you to process it into finished product para ma-re-export at kikita yung Pilipinas. Pero how can they process that when they don't have a planta? And alam yan nyo dyan sa S B M A, alam ng B I R, alam ng Bureau of Customs. Naglulukuhan tayo. We have to stop this. Kailangan maimbestigahan talaga to, Mister Chair. Itong mga free special economic zone, dito po talamak, billions and billions of pesos every year ang nawawala sa gobyerno, andyan sa special economic zone. Ang kumikita lang yung mga smuggler at ilan mga taga-customs at B I R. Mister Chair, sana po magkaroon pa ng isang hearing na next time patawag po natin ang Bureau of Customs. Last question lang po sa mga taga-B I R since nandito kayo. Ilan na po ang mga L O A na issue ninyo sa mga taga sa may mga locators? How many L O As? Magkano pong pinakamataas na diferensya? At ano po nangyari doon? I need a list.
Mister Chair, uh, uh, Senator Raffy, we will uh, include that information po when, when we submit the, the requested information next hearing or as soon as possible, as soon as we get the information.
Can you provide us? And then you should have you should have a list of all the locators in the whole Philippines.
Yes, yes, sir.
Libo yan. So, ang tanong ko sa iyo, meron ba kayong way para ma-monitor kung ilan itong mga locators na ito? Nasaan sila?
Um, the investment promotion agencies are mandated to, to submit the list of locators in their respective uh, jurisdictions. So we can have that uh, list, Your Honor.
And then, paano nyo po na-monitor na itong mga locators na ito ay nagbabayad ng buwis? Is there a way for you to monitor that?
Yes, sir. Um, they are uh, along with the <clears throat> um, one of the information that they have to submit to B I R are tax payments. So we, we can have that also.
Nadudukto naman po yung tax payments. I'll tell you what, uh, Mister Balastre the third, pag sa scheduled exportation nila ng kanilang finished products, alam naman ng Bureau of Customs, puntahan nyo, especially itong mga high-valued sinasabing raw materials na pinasok ng walang tax na binayad. Yung scheduled exportation nila, puntahan nyo, pabuksan nyo yung container. ten out of ten, walang laman yung container kung meron man basura. Kaya ang tawag dyan, ghost exportation or paper exportation. Totoo yan. Halos karamihan, hindi na lumalabas ng bansa. Kung meron man, kalahati lang, pero yung kalahati, naibenta na sa labas. Watch out. Free na siya sa pag-import ng raw materials. And then pagdating sa pag-export niya, binibigyan siya ng tax break sa corporate income tax niya. So, lilitaw, zero. Ano pang kinita ng gobyerno natin dito? Adding insult to injury, binibigyan din siya ng break as far as pagsisweldo sa mga manggagawa. Libre pumasok yung kanyang mga kargamento. At kapag inilabas yan, libre din siya sa tax. Anong kagaguhan itong nangyari sa ating bayan? So,
Few months pa lang po actually.
ah, <laughs> kasi bumukas ka na libre. <laughs> Sige, eh wala na, there's no point.
Uh, I apologize po, Mister Senator.
Sorry, ah, I, I don't blame him. There's no point talking to this gentleman. Uh, pinadala dito yung talagang walang alam para ligawin tayo. <laughs> Di ba, Lina? I don't blame you, sir. I don't blame you. I'm not gonna talk to you anymore kasi ayokong lalo ka madiin dito. Sorry. It's okay, sir.
Pasensya na po, Mister Senator po.
Yes, sir. Yes, sir. Okay po, sir.